What is up mga kagulong for today's video sa mga nais at gustong magkaroon ng unit or motor yan. Pwede kayo mag-message sa atin. Meron tayo dito, marami tayong pagpipilian dyan. Ito yung NMAX. Yamaha NMAX. Yan, 2024 model na yan. Ito yung bago ng Honda. Yung Winner X. Ito yung standard version nila. White tsaka red. Ito naman yung premium nila. Yung Winner X Premium. So meron tayo dito ibang unit. So kung gusto nyo naman ng mga pangnegosyo, Honda TMX Alpha, meron din tayo dito CT125. Yan. Ito yung kagandahan sa CT125 ngayon. Meron na siyang chargeable. Yan. So meron din tayo dito Fazzio. Yan. Sa mga mahilig na sa scooter, may Fazzio tayo. Meron din tayo dito Mio Gear 125. Yan, dalawa yung Fazzio natin na meron tayo dito. Yun, sa mga hilig mag racing racing dyan, meron tayo dito Raider 150. FI na rin siya. Yan, sa mga mahilig gumangking, mahilig sa racetrack. Yan, sa mga underbone, mahilig, meron din tayo dito. So, kung hindi nyo naman afford yung NMAX, tsaka PCX, meron tayo dito Burgman AX. Ito ay gawa sa Suzuki. Yan. Maganda yung kanya kasi maluwag yung U-box niya. Yan. Kasi isang helmet. Yan. Ito yung Burgman AX. Then meron din tayo dito Burgman Stick. Yan, ito. Ito yung unang labas ng Burgman. So, ayun. Pwede kayo mag-PM sa akin mga kagulong para may assist ko kayo. So, need lang ng dalawang valid IDs, proof of income, skates, yan. Para may assist ko kayo. Pwede kayo mag-message din sa Rupali Pasig. And then sa aking page na Bonjovenvlog, pwede rin doon sa Facebook ko na Joven Morante Merida. Yan. Ayan na, ito na yung pagkakataon mo mga kagulong para magkaroon ng unit. Yan. Easy at affordable pa. Mamili na lang kayo mga gulong, mayroon pa tayong mga ibang unit. So, PM lang kayo sa akin para may assist ko kayo. Para sa ibang mga katanungan, pwede kayong makipag-ugnayan sa aking page. Yan. Ride safe mga kagulong. God bless.